Panalo mag food trip dito guys kasi ang daming mga pagkain sa menu nila kaya marami kayo ditong pagpipilian. Dito lang to sa Imus Cavite. Meron silang Cajun Seafoods Boodle na four to five person na ang makakakain. Hindi tinipid sa seafoods, ang laki ng size ng hipon at crabs tapos masarsa pa siya. Meron din sila dito ang mga lutong bahay tulad ng kare-kare at meron din silang mabisang kaldereta. Syempre hindi mawawala sa panahon ng taglamig ang humigop ng mainit na sabaw ng sinigang. Tapos yung beer mo, paparisan mo ng pulutan na sizzling sisig. At kung mahilig ka sa manok, may sizzling chicken sila. Kung mahilig ka naman kumain ng pasta, meron din silang carbonara na may toasted bread at machisi na spaghetti. May pampahaba din ng buhay, pansit bihon. May buffalo wings din at syempre ang pangmalakasan nilang mga inihaw tulad ng grilled liempo at grilled barbecue. Meron din sila ditong tapsilog, may nachos at dynamite at kung naghahanap kayo ng drinks, meron silang iced coffee at milk tea. Ito ang kanilang menu sa drinks at ito naman ang iba pa nilang menu. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo ang mga presyo. Dito lang to sa Grill and Chill. Ang maganda nga dito eh bukod sa masarap dito mag food trip, masaya rin dito dahil meron silang bilyaran. Kaya makakapag-enjoy kayo ng mga tropa. Maganda ang ambience dito guys, malinis ang kanilang dining area. Kaya sa mga taga Imus Cavite dyan na naghahanap ng bagong spot o matatambayan eh located sila sa one oh one B Bucandala Road, Imus Cavite. Malapit lang sila sa arko ng Bucandala, onting abante na lang eh dito nyo na sila makikita. Malapit lang din sila sa Unicity, Imus Cavite. Nasa Google Map din sila. Open sila ng eleven A M to two A M. For more details eh check nyo na lang ang kanilang F B page. So paano? Food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may Grill and Chill. Dito lang to sa may Bucandala to, Imus Cavite. Bali, open nga pala sila ng eleven A M hanggang alas dos na madaling araw. Kaya kahit sa gabi, makapag-food trip kayo dito. Ang maganda nga dito guys, ay marami sila dito iba't ibang klase ng mga pagkain tulad ng seafoods, may mga inihaw din sila, mga barbecue. Tapos may mga lutong bahay din. Ayan, may mga pasta, nachos, may sisig. Tapos ang maganda nga dito, bukod nga sa food trip, meron din sila ditong billiards. Ayun oh. Pa, okay ka lang dyan pa? Ayos! <laughs> Di ba? <laughs> So guys, ang una nga pala natin titikman yung kanilang boodle fight na seafoods Cajun. Ah, Cajun seafoods, no? Na four to five person na makakain nito. Sa halagang one thousand one hundred ninety-nine pesos, matitikman nyo na. Tingnan mo yung ano nila, oh. Yung crab sila, tataba. Yun, oh. Pati tahong, ang lalaki ng mga, ayun, oh, hipon. Ito. Tapos ang daming sauce man, hindi tinipid sa sauce yan. Tara, titikman na natin. Uy, ito yung aligi nyo, oh. Yun, oh. Wow.
Grabe nga yun.
Grabe, malaman mo, no? No, kuha tayo dito. Kanin, oh. Kanin. Tapos, isasawsaw mo yan dito sa sarsa niya. Ito yung Cajun sauce, di ba? Yan, oh.
Yes, sir.
Hmm, first bite natin, man.
Mmm. Sarap. Malaman yung mga crabs nila dito, oh. Manalo. Kuha rin tayo dito ng tahong. Sakto nga to sa maulan na panahon eh. Diba?
Mismo.
O mga boys, oh, may tahong sila dito. Sarap oh, laki oh.
Ayun oh.
Aray ko. Yan, kuha tayo niyan. Ay, may sarsa po. Mm, kunin natin sarsa. Ang sarap, dalawang tahong, di ba?
Mismo.
Yun oh, laki.
Laki man.
Uy.
Mataba at matambok ang kanilang tahong dito.
Matambok yung tahong dito man. Mm. Mm. Tagal natin yung mga ano niya. Kita mo mo kung gaano kataba yun, oh. Mm. Tagal natin dito sa may sauce niya. Mm. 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 Grabe. Ang sarap. Mm. Kuha naman tayo ng sabaw, mga idol. You know? Ito naman yung sa sinigang nila. Mm. Yung lasa ng sinigang parang luto ng mama mo.
Uy.
Sakto lang yung pagkaasim. Grabe, ang sarap ng pagkaasim ng sabaw. Siyempre guys, meron din sila ditong kare-kare. Ganda nga dito guys, iba't ibang klase mga pagkain matitikman nyo dito. May mga lutong bahay, seafoods, grill, you know, bagong pao. Yan. Isang biglaan yan. Ano? Meron din sila ditong sisig guys, so yun oh. Lalaki ng hiwa ng laman, no? Hmm. Hmm. Try natin yung ulam. Yan. Meron din sila ditong kaldereta guys, oh. Isang biglaan yan. Kaldereta. Hmm. Guys, meron din sila dito ang pansit bihon na may lechon kawali sa ibabaw. Try natin man. Malasa na siya guys kahit di mo lagyan ng kamalanse.
Mhm.
Okay. Sarap mag, ang sarap ng pagkadali dito ah. Try natin may kamalanse. Hmm. Guys, try nyo yung pansit nila. Kasarap na, pampahaba pa ng buhay. Siyempre, hindi mawawala sa kanila yung mga ihaw-ihaw guys, tulad nitong barbecue, tapos liempo. Kasi ano ito eh, grill and chill, di ba?
Yun oh.
Grill and chill. Kaya may mga grill sila dito. Ayan, try natin tong kanilang barbecue. Hmm, grabe oh. Man, malambot ng laman tapos ano siya eh, may mga sauce na, na nakabalot sa ano, karne.
Yun oh. Special sauce yan to.
Hmm, sarap. Hindi siya yung tulad ng mga barbecue sa mga tabi-tabi. Ang lambot ng laman, quality man. Tapos ano, ang sarap ng pagkamarinate.
Mmm, grabe ang sasarap ng mga inihaw nila dito. Mm. Meron din sila dito dynamite, oh. You know? Masarap tong pampapakpapak habang nagbi-billiards ka. Diba? Oh. Mm. Matisi, oh. Ito yung loob.
Kita pare.
Huh? Hmm? Meron din sila ditong nachos guys na hindi tinipid sa mga Ricardo. Sino, tinan mo. Daming laman yan man, oh, yan, oh. Meron sila ditong carbonara guys, oh. Oh, sa mga mahilig sa mga pasta dyan. Meron din sila ditong spaghetti. Diba? Pero ito yung titikman ko yung kanilang carbonara. Hmm. Meron din sila ditong chicken wings guys. Oh, sa mga mahilig sa chicken wings dan, meron dito ha. Ayan, oh, buffalo flavor. Tikman natin. Hmm. Grabe. Crispy ng balat, lambot ng laman. Sakto lang din yung flavor niya guys. Try nyo to. Wow. Sheesh.
Mm. Napakabisa. Mm. The best in the West.
Meron din sila ditong milk tea guys. Oh, sa mga naghahanap ng drinks dyan, meron silang ditong milk tea at meron din silang iced coffee. Pero milk tea yung pinili ko, yung flavor Okinawa. Ito natin. Mm. Kaya sa mga taga Imus Cavite dyan, sa mga ano, sa bandang Bucandala, try nyo dito sa may Grill and Chill. Ang sarap ng mga food trip dito. Panalo.